Magpapatupad ng fifty centavos kada kilowatt hour na dagdag singil ang Meralco ngayong buwan dahil sa pagtaas ng generation charge, bunsod naman ng paghina ng piso kontra dolyar. Katumbas ito ng one hundred pesos na dagdag singil sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours, hanggang two hundred fifty pesos naman sa mga kumukonsumo ng five hundred kilowatt hours. Samantala, sa produktong petrolyo naman, nakaambang tumaas ang presyo ng diesel ng ten hanggang twenty sentimos kada litro, habang posibleng walang paggalaw o di kaya'y kaunting dagdag presyo sa kada litro ng gasolina at kerosene. Paliwanag ng Energy Department, bunsod pa rin ito ng pinangangambahang supply shortage dahil sa panahon ng taglamig sa ibang bansa at iba pang geopolitical issue.
Ang main driver po, uh, tulad ng dati, ay ang uh, generation cost. At uh, tumaas po yung generation ng forty-three centavos per kilowatt hour. Merong bahagyang pagtaas sa buwis at gayon din po sa other uh, charges.